May benta ko sa'yo.
Saan ka galing? Delikado yun ah.
May benta ko sa'yo.
Dito daw.
Ano na naman yan?
Ito. Pagkain.
Ba't sa akin pa? Doon na, marami doon, no?
Classmate.
Ano naman yun?
May ano ako dito. Bibenta.
Ibenta. Kung nga magulo, nagugutom ako.
Nagugutom ka? Sakto, meron. Ito nga pagkain binibenta ko eh.
Kain?
Oh, ayan.
Magkano yan?
60.
Mahal naman. 30.
Grabe ka naman tumawad. 50.
Hindi, hanggang 30 lang ako eh.
35.
35?
Oh.
Sige, laban.
Sige.
Sige.
Tara na, tara na, natatain na ako.
Ano?
Bilisan mo dyan, mag-iihaw pa tayo.
Pa, bilisan niyo naman dyan. Ba't magsabay pa kasi kayo ni Tito sa banyo?
Sige, pilitin mo! Drive.
Grabe itong mga ito ha. Kaninang umaga pa to kain ng kain ah. Grabe naman lakas ng mga panunaw nitong mga piniski na ito. Mahal ang bigas eh, hindi nagtitipid itong mga piski na to. Ano ba itong mga to? Ba't ang lakas ng panunaw nyo? Magtipid kayo sa bigas, masyado kayo magastos, kain kayo ng kain. My goodness! Oh, tignan nyo ako. Gabi na lang, di pa rin makalunok.